Tayo ay naliligaw. Naliligaw, naliligaw. Oh. Medyo mahaba-habang biyahe ito, guys. Samahan niyo ko, guys, sa aking biyahe. At mamaya ay meron tayong papahulaan. Ayan guys, andito tayo sa Pinugay Road. Pinugay Road. Ang laki ng kalsada dito, oh. Parang EDSA ang laki. You are entering Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Okay. Yung sinasabi mo kahapon, yung buso, yun, oh, buso-buso. Buso-buso. Yun ba yung sinasabi mong resort dito?
Uy, palusong. Katakot. Kurbada na, palusong pa. Ay, katakot ah. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Palusong tayo guys. Floors this way, TGPM. Agoy.
In 200 meters, keep right.
Accident prone area.
Continue for 1.5 kilometers.
Uy, saan ba ito papunta? Oh, kuya, huwag ka mag-overtake. Sira ulo ka. Inaris Multipurpose Building, Barangay San Jose, Antipolo, Sitio Tanza 2, Covered Court. Flores Garden, Eads Farm. Oh, probinsyang probinsya na dito ah. Ang tanong, may signal ba dito? Uy, yun ang tanong ko. Parang walang signal dito.
Turn left. Slight right, then your destination will be on the left.
Agoy. Ay, ano ba ito napuntahan ko? Parang ano? Parang paggawaan ng bato. <laughs> Ay, nakapag-drop na tayo guys. O manobra tayo dito. Yung paggawaan ng ano? Paggawaan ng sabon. Oh. Ay, uy. Ay, <laughs> paano may kapaniobra nito? Ang space. Ay, tatama. Tatama yung gulong ko.
Ay. Grabe naman tong ayan guys, samahan niyo ulit ako sa aking next destination. So tapos na tayo dito sa Tanay Rizal. Doon naman tayo sa Pililla. Wow, ang laki.
In 400 meters, turn right on Pinugay Road.
Pinugay Road. Wow, Pinugay Road. Ang laki ng kalsada dito, oh. Laki ng kalsada nila. Pinugay Road.
Turn right on Baras, Pinugay Road. Then turn left.
City of Antipolo.
In 2 kilometers.
Woohoo! Wow! So, ayan guys, malapit na tayo sa ating drop off. 25 minutes. Oh, grabe, bundok pinapuntahan natin. Parang ano, parang nasa probinsya ako. Ganitong ganito sa Sa probinsya namin eh. Kunti lang yung sasakyan na dumaraan, tapos yung daanan medyo sakto lang, tapos may kunting lubak-lubak, may kunting baha, may kunting putik, tapos puro na kakahuyan makikita mo. So ayan guys, malapit na tayo. Samahan niyo ulit ako guys. Thank you sa inyong pag-stay. Ating pinakang drop off area. Grabe. Mula Quezon City hanggang Tanay to Pililla. Maganda yung biyahe ko kasi hindi siya mainit at hindi maalikabok. Sakto lang yung weather. Nasa tamang daan pa ba ako? Alastik yun, oy. Nasa tamang daan pa ba ako? Wala na. Diyos ko Lord, makadaan ba ako dito? Ay, sana hindi, sana mababaw. Ay. Agoy. Nasaan na ba ako? <laughs> Anong nangyari dito? Nasaan na ba ako? Saan nang lupalop ng bundok na to?
In 300 meters, turn right on Baras, Pinugay Road.
Agoy, ate yun. Para tayo makadaan dyan. Ay, naku, balik, balik, balik. Di kaya. Di kaya, mabulasot pa tayo dyan. Mali yung daan ko. Balik, balik. Di kaya, di kaya. Ayan mga kachabi, babalik ako. Di ko kaya yung daan doon para sigurado. Baka mabulasot pa tayo doon. Wala man lang pating bahay. Wala man tayo mahinga ng tulong doon. So, balik tayo guys. Delikado. Malapit na sana doon eh. Kasi yung daanan nga lang medyo alanganin. Kay dito nga sumasayad na yung aking ngayon eh, yung sumasayad na yung aking bumper sa yung sa ilalim ng sasakyan. So di bale ng malayong konti.
Kanina ano na 11 minutes. So pagbalik natin ito 28 minutes, di ba yun ang malayo kaysa mabulasot tayo doon. Ay, grabe yung daan to. Bakit ba ako napunta dito? So ayan guys, hindi ko na alam kung nasaan ako banda. Ang alam ko bundok to. Ayan. Na parang nabigla ako dito sa lugar na to ah. Hindi ko inaasahan to ah. Okay, tayo ay naliligaw. Naliligaw, naliligaw. Oh. Balik tayo sa ating pinanggalingan. Ay, grabe! Pinagdaanan ko ngayong araw. Kala ko di na ako makakabalik dito sa syudad. Sa ano na ba to? Ah, Morong. Sa Morong na ako. Oh. You are living. Tanay Town. Tanay Town. Ito yung pinakang sentro siguro ng Tanay. Yan, ganyan guys, nakarating na tayo sa ating patutunguhan. So salamat sa inyong pagsama. See you in next video.
Hello po. Sir, nasaan ka na, sir?
Hello, sir, dito po sa may Jollibee. Saan po kayo banda?
Oo. Lalabas ako para makita mo ako. Dali lang. Yan lang kayo sa Jollibee, kuya, ha?
Opo, dito sa may mga tricycle sa may Jollibee, sa harap.
Oo, sige. Yan lang po.
Tapat ng BPI.
Oo, dapat ko sa urong ka pa dito banda eh. Sa Frank Burger ka dapat. Kasi dito lang kami sa Frank Burger eh. Papasok. Sige, lalabas ako.
Sige sir, pili ko naman iurong kung ano, makita kita.
Oo, huwag mo na patayin para maano ko. Sige, kuya, palabas na ako.
Kulay brown siya, sasakyan ko. Kulay brown Suzuki. Naka-hazard ako.
Ay, nagkakotse ka?
Opo.
Kuya, ganyan, iikot ka niyan. Dapat na ako, lalabas na ako, nandito na ako.
Sir, para ano, sakay ka na lang para ano, di natin ma...
Babae ito, kuya.
Ha?
Babae ito, hindi ko lalaki. Dali lang.
Sakay ka na lang para pag ikot natin, di na tayo mawala. <laughs> Hirap ganapan eh.
Sige, sige, kuya. Sana kayo?
Dito sir, sa may tapat ng ano, Jollibee saka ano, BPI.
Ay. Sige, sige, mapunta ako.
Ah, kuya, kuya.
Saan ka?
Kuya. Ah, ito. Doon, ikot pa, kuya.
Ah, sige ma'am, sakay na ma'am para ano, sakay na ma'am. <laughs> Para di tayo mawala. <laughs>
Ikot tayo doon.
Wala dapat doon yun eh. Papasok.
Ano na lang ma'am.
Sige, ikot tayo.
Para di ako mawala na kayo. <laughs> Mali yung ano, nadaanan ko.
Ah, sige, ikot tayo ganyan. Dapat yung pag papasok kami. Pag nalideliver kasi dyan, naliligaw talaga sila eh.
Ay. Saan po daan natin? Ikot tayo.
Eh, diretso lang, oo. Di, diretso lang. Diretso kayo, di ka pwede magano ganyan.
Ah, ganun. Ah, one way to.
Oo, one way to may na ano dito.
Kaliwa.
Yan.
Danbo.
Mukhang uulan ito eh. Oh, babagsak yung ulan.
Wag. <laughs> Uy, balik pa ako.
GPS signal lost.
Eh, ito dito pa naman kuya pa, ano, madalas umuulan dito. Araw-araw.
Oo. Sana makakuha ko ng ano, book pabalik. <laughs> Layo.
Oo, malayo talaga kasi nasadya dito ang Tanay eh.
Mahirap kung hindi ako makakuha ng pabalik dito.
Minsan nag ano sila ng ganyan, ito deliver. Kasi nasisira yung ano eh. Kasi naiinitan. Di kasi pwede mano yung hopya tsaka yung pianuno dyan. Kaya pala na ako.
Ay, babagsak na ng ulan. Ayaw nang papigil.
Kainit. Di ganito talaga pag ganitong ano oras ng hapon. Sa Maynila umulan.
Wala pang ulan dun. Mainit dun eh. O kahapon, ano lang, nagkulimlim.
Dito kahapon umulan. Maaga.
Diyan tayo kuya, dito sa parking yan. Itong parking. Doon tayo.
Okay.
Yan, sige.
Alright.
Sige.
Okay na. Ayan ka. Ay. Baba natin oh. Ano. Naulan na.
Ayan kuya, ilabas muna natin.